Nagpakitang gilas sa harap ni Pangulong Bongbong Marcos ang Philippine Air Force sa kanilang anibersaryo. Maliban sa iba't iba pang malakasang drills, ibinida rin nila ang mga bago nilang gamit para depensahan ang bansa. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Nangako si Pangulong Bongbong Marcos na patuloy na palalakasin ang kakayahan ng Philippine Air Force. Sabi pa ng Pangulo, mas lumalawak na daw ang maritime domain awareness ng bansa.
We have increased our maritime domain awareness by regularly conducting maritime patrol missions, monitoring over four hundred unknown tracks within the Philippine Air Defense Identification Zone.
Yan ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos kasabay ng pagdiriwang ng seventy-seventh Founding Anniversary ng Philippine Air Force sa Pampanga. Nagkaroon pa ng live capability demonstration ng P A F at ang eksena ay pagbawi sa teritoryong nakubkob ng mga kalaban. Meron pang airstrike sa aircraft na kunwaring kalaban. Nagpakitang gilas din ng P A F nang bumaba sila mula sa Black Hawk helicopters. Bukod dyan, ibinida rin ang bagong biling ground-based air defense system na Israeli-made at kayang protektahan ang airspace ng Pilipinas mula sa nanghihimasok na aircraft. Ayon sa Pangulo, patunay yan ang mga hakbang na ginagawa ng pamahalaan para mapaunlad ang hukbong himpapawid ng Pilipinas.
We have also heightened our international defense and security engagements by sustaining our talks with our foreign military counterparts and participating in multiple bilateral and multilateral military exercises. This is a testament to our stern resolve to contribute to the global peace and security.
Kinilala rin ng Pangulo sa anibersaryo ng P A F ang mga air personnel na dekada-dekada na anyang ipinapakita ang spirit of freedom sa pagtupad ng kanilang tungkulin.
Siniguro ng Pangulo na patuloy na dadagdagan ang air assets at patataasin ang kakayahan ng Air Force. Yan ay para matiyak na napapangalagaan ang teritoryo at kalagayan ng mga Pilipino. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo ba ng quick escape sa maingay at magulong buhay sa Metro Manila? Pwede na ulit bisitahin ang kabubukas lang muli na La Mesa Ecopark sa Quezon City na maliban sa mas pinaganda na, sobrang mura pa. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Ivan Tarinque.
Naghahanap ba kayo ng pwedeng pasyalan sa Metro Manila? Pwede na ulit bisitahin ang kabubukas lang ulit na La Mesa Ecopark sa Quezon City. Ma-enjoy na muli ng mga pamilya at mga nature lover ang La Mesa Ecopark. Simula ito nitong June twenty-nine, mabibisita na ang parke matapos ang ilang buwan nitong pagkakasara. Pwede nang ma-enjoy ang natapos na Phase one ng rehabilitation na mayroong Eco Academy Hall, Eco View Deck, picnic areas, food parks, at ilang nipa huts.
Ang naabutan namin dito is lahat ng mga structures dito inside is Uh, sira-sira na talaga lahat.
May iba pang activities na pwedeng gawin dito, gaya ng paintball, wall climbing at archery tag. O di ba? Di lang pampamilya, pang-sports pa. Target na matapos ang tatlong phases ng rehabilitation ng park sa susunod na taon. Pero ang ibang facilities, posible na rin magbukas sa mga susunod na buwan.
Natenga siya or na-close siya, bumalik lang yung buhay ng La Mesa Ecopark.
Pero bago pumunta sa park, siguruhin muna magpa-schedule sa kanilang website sa manila water foundation dot org. Libre lang to para sa mga residente ng Quezon City. Para naman sa mga dayo, twenty pesos lang ang entrance fee. Saktong pang nature tripping o kaya naman bagong date spot kasama si baby. Pinamamahalaan na ito ngayon ng Manila Water Foundation.
Napakahalaga nito na patuloy natin itong mapangalagaan sapagkat ito rin ay nagbibigay at nagmamanage ng microclimate sa La Mesa Eco Dam.
Napakalaking tulong ng mga green spaces tulad dito sa mainit na klima ng Metro Manila. Maliban sa nagbibigay ito ng mga puno sa kapital, quick escape rin siya sa maingay na kalsada ng Kamaynilaan. Mobile Journal, Ivan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Marami sa atin ang nangarap at nangangarap pa rin maging piloto. Mas abot kaya na raw yan sa isang cafe sa Pasay kung saan mararanasan mo sa isang simulation ang pagpapalipad ng eroplano. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Marymon Reyes.
Minsan ba'y pinangarap mo nang makapagpalipad ng eroplano? Aba, good news! Dahil pwede mo nang tuparin ang flight dreams mo sa isang cafe na nasilip natin.
Mula Laguna, dinayo pa ng junior high school student na si Ezekiel ang cafe na ito sa Pasay. Hindi lang coffee and pastries ang alok dito, kundi pati ang pagkakataong masubukan ang mga ginagawa para makapagpalipad ng eroplano.
Noon batang-bata pa po ako, ah, gusto ko po maging isang piloto po.
Pag kunwari ba magka-college ka, may plans ka ba na mag-take ng aeronautics?
Oh.
Sa One Aeroflight Sim Cafe, mayroong standardized flight simulator. Bago raw maging cafe, unang na-establish itong lugar noong twenty nineteen bilang Aeronautical Engineering Review Center. At dahil mahilig din sa kape ang isa sa mga may-ari ng review center, naisipan nilang magdagdag ng kape at chibong. Kung duda kayo sa kanilang flight simulation, sinisiguro nilang truth to reality daw ang mararanasan dito dahil ang kanilang equipment ay siya ring ginagamit sa mga flight school. Kabubukas lang nila nitong June eight, pero marami na raw agad ang sumubok na piloto, aspiring flyers, at kahit pa ang mga bata. Tulad na lang ng naabutan natin na flight student na si Leo Malco na mukhang aprobado sa kanya ang simulator.
Kasi may simulator time ako sa school. So sabi ko parang gusto ko mag-review muna dito bago gawin sa amin. Yung actual na ginamit, uh, may pagkakahalintulad din naman siya dun sa sim na ginagamit sa iba. Yung uh, familiarization mo sa instruments, uh, nandun na at least.
Sa halagang seven hundred fifty hanggang one thousand five hundred kada oras, may free coffee or pastry ka na, maaari mo pang matutunan ang basics hanggang sa intermediate fundamentals ng paglipad ng eroplano. Siyempre, sinubukan din natin ito.
Um, magtuturo ko sa'yo um, sa Cessna one seventy kung paano tayo te-take off and maggagawa tayo ng mga maneuvers. Six basic aircraft instruments, namely airspeed indicator, attitude indicator, green means go, yellow means caution, red means stop.
Okay.
We use the yellow arc kapag uh, hindi matagtag or calm yung hangin. Flaps operating range yung puti. Para sa lalaglag, hila konti para mag nose up yung aircraft. Sabi kong hila, hila ha. Okay. Hila konti. Okay, wag sobra. Good. Hila. Okay. Hila pa. Okay. You were able to land on the center line. Okay. That is how you land an aircraft.
Okay, ang galing.
Kumusta?
Ito na, nakapag-landing tayo.
Buhay! <laughs>
Isa raw sa advocacy ng cafe ang mailapit ang matayog na pangarap ng pagpapalipad sa kahit na sinong tao.
We aim to bridge the gap kasi di ba may thinking na kapag flight simulator or kapag pagiging piloto, mahal, mahirap, an, uh, hindi siya ma-reach. So parang kami, we aim na i-bridge yung gap na so that we can showcase it to everyone na hindi siya limited lang sa mga may pera.
Business plus passion, the possibilities are endless daw. May business ka na, nakatulong ka pa sa experience ng iba. Mobile Journal, Mary Mon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.